Pero sabi nga dito, hindi ka lang pala singer, isa ka ring composer, dancer, at painter.
Oo. Oo.
So paano mo ito binabalanse?
Yep.
Napaka-talented, ha?
Sa batang edad, ah.
Oo.
Ano po, kung depende po sa choice ko if I wanted to sing or to dance or paint.
Hmm.
Pero at the same time, kaya ko pong ipagsabay ang singing and dancing.
Pero kung pagpipilian ka diyan sa pagiging composer,
Yeah. Oo.
Isa lang dapat.
dancer, painter, singer, ano ang mas gusto mo?
Yes.
Singing po.
Ah, singing. Talagang love mong singing, di ba?
Ayun, singing.
Sa mga nagpe-paint-paint ka, kung mape-paint mo ako, kaya mo akong palabas ng magandang maganda? Kaya mo mag-paint ng ganon?
<laughs> Opo.
Ayun.
So, ano nakikita mong ano ka sa kanya, yung oo, hmm.
Saan ako yung angulo ko? Saan ako magandang angulo?
Ano?
Ah, medyo natagalan siyang sumagot.
Ano? Hindi nga sa news. Eto na.
Huwag mo na siyang pahirapan.
So, bilang artista ka rin, di ba? Kung mabibigyan ka ng chance, sino yung idol mo na sana dumating yung time na makatrabaho ko siya?
Oh. Mm.
Sino makakolab?
Sila Marian po.
Ah, Maria.
Ay, Marian.